Hi! Hi, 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 hi. Ang ulan mga kalodi, buti na lang mahina ang ulan. Hinay-hinay ng ulan. Yan ang kahoy nga maraming ibon mga kalodi. Yung balingbing ba? Yan ang balingbing na wala, hindi talaga yan mamamatay kahit walang ulan, masyadong init. Nabubuhay yan. At saka laging namumunga. Yan ang damo namin mga kalodi, sobrang taba. Dito lang ako sa labas kasi hinihintay ko na tumigil ang ulan pero ayaw. Lagi na lang mag-ulan. Pero may kunting init naman. Okay, hindi ako lumabas dito, baka maulanan yung kalbo ko. Saka sisipunin ako mga kalodi. Ako, hirap na magkasakit ngayon. Lalo na ako pag magkasakit ako mga kalodi. Walang mag-aalaga sa akin kundi ako lang. Diyos ko naman. Ayan ang langit mga kalodi. Maliwanag naman. Kasi parang may kunting init naman pero may ulan. Ano ba, hindi ko talaga maiintindihan ang panahon ngayon. Ano ba yun? Alas otso na. Tsaka, at saka, ano mga kalodi, aalis ako ngayon kasi magbabayad ako, may babayaran kami. Wala kaming pera ngayon mga kalodi. Dito, si mama walang pera, wala kaming pera. Kasi wala kaming talagang pera. Iwan ko talaga. Kasi alis ako. Mangungutang ako doon. <laughs> Mangutang ako mga kalodi para ibayad naman sa kuryente namin. Punta ako dyan. Oo, mainit na mga kalodi. Ayan. Lord, itigil mo naman yung ulan kasi ilang araw nang umuulan eh. Alam ko naman na kung anong hiling ko naririnig mo, Lord. Kaya sana naman, Lord, itigil mo na yung ulan kasi mag, ano yung ano daanan ko madulas. Baka madapa ako dito. Kawawa naman ako, Lord. Alam ko naririnig mo ako, Lord. Ayan, mainit na. Naririnig na yata ako ni Lord. Lord, tawon, ipahunong na intawn. Kaya saan naman ang mga pobre intawon sa mga kabukiran. Kadto intawon nga kuan lang, kumikita lang sa araw-araw para ibili nila ng pagkain sa araw-araw nila. Nila, paano na sila makapagtinda?
Ako, Lord, hinihiling ko naman talaga na ano, malayo lang kami sa mga disgrasya, malayo kami sa mga mga sakit. Ayan. Ay, mga kalodi, baka sabihin nyo, eh, si, si Merilyn, nabuang na siguro na. Ay, nagdasal lang ako dito. Sabang, ako lang kasi ako dito. Si mama na ba ang natulog balik? Alam nga naman ano gawin ko. Mukatawa, aning ulan, ug naay bagyo niya mukalit rag huros ang ulan, baling kusuga. Tapos muhunong na pod. Ipagdasal natin yung mga kapwa natin, mga lodi. Mga kapwa, ano, si ako, mga kalodi, naniniwala taga, talaga ako pag nagdadasal ako, naririnig ako ng Diyos. See, lahat ng mga pagsubok ko, na, na ano, nakaya ko. Kaya wag ninyo ako subukan. Ah, charing! <laughs> Kasi, nakikita ko naman talaga. Nakikita ko naman talaga na yung mga taong gumagawa ng mga gawa. Ay, ano ba yung gumagawa ng mga gawa? Ay, hindi talaga ako marunong magsalita ng Tagalog. Yung mga tao bang, yung kana bang mga tao ba nga kusog kaayo bang nanaway nako, kanang murag ila na lang jud kong gidown og maayo. Mao na sila. Gipabayad sa Ginoo, pero dili ako gikan nako. Sa laing paagi. Mao nang kamo mga kalodi, kung unsay inyong inyong gibati karon nga mga sakit, iampo ra na ninyo kay madungog ra lagi mo sa Dios. Ako giampo ra nako. Giampo ra nako ang tanan. Giampo ra nako ang tanan. Ako ra jud gipangayo sa Ginoo nga tagaan ra jud kog maayong lawas kay ano, ay, thank you Lord, niinit na gyud. Nagatubang jud ko aning sagbot ba mga kalodi, oh, kita ninyo yung langit. Oh, tapos dito ako nakaupo, dito ako, dito, dito. Oh, nagginukong jud ko diri nga nagatubang ko sa langit. Ganyan lang mga kalodi. Kausapin ninyo ang Diyos para naman maano, marinig kayo. Kausapin ninyo. Ako wala akong wala akong kasama dito. Ako lang nag-isa. Pero kinakausap ko talaga ang Diyos. Bahala na kung sa inyong i i kuan ako. Og ino nabuang na na siya. Uniinit na. Ay, makabayad na ko ron. Mangutang pa ko Lord, mangutang. Oh, makalakaw na jud ko ron, makapangita na ko rog sud-an sa akong iro kay niinit naman. Uy, niinit na. Oh, tingnan niyo. Oh. Dasal lang talaga, Lord. Uh, ano, Lord naman, mga lodi ang kailangan. Dasal lang, dasal lang tayo.
Pag malapit kayo talaga sa Diyos, maririnig ka talaga tayo. Ako, ipagdasal ko talaga ng Negros Oriental. Mala mo, ano, wala na sanang ulan. Baka sa mga ano, baka nasa bukid or sa mga lungsod. Sana wala nang ulan. Ah, kasi dito sa Dumaguete, mainit na oh. Baka maya, muulan na naman to. Kasi yung ulan dito mga kalodi, muulan, tapos mainit, tapos muulan. Pero hindi naman malakas. Kaya nagpasalamat din ako nga, hindi malakas yung ulan. Pero pataligsik-taligsik, pataligsik-taligsik. Oh, gihangin ngayon ang kahoy. Pero mainit-init naman. Oh, ayan oh. Mm. Ayan oh. Sana hindi yan lumakas. Parang natural lang na hangin ba. Oh. Pero may taligsik pa manggod nga pila ka buok. Niinit na mga kalodi. Pwede na ako maglaba. Ayan. Oh. Diba kanina, nagpray ako. Nagsasalita ako dito mag-isa. Uy, baka sabihin niyo, uy, nabuang nga dagay na si Marilyn. Wala, uy, nagampo ra ko diri nga unta muhunong na ning ulan kay kadanlog ba na atong agyanan ma matuwad unya taon saon na lamang mapiang ta. Okay rag mapiang kung batanon pa ta nya may edad na baya ko mga kalodi. fifty plus na baya. Wala na baya tong manghililot diri nga mga banggiitan nga manghililot. Uy, tanan ka na lang o mabali ka. Di ba kasi mintuhon ka? Usa ka bulan ra ba dyan ang moadto kag doktor niya isip isiminto na imong piang usa ka bulan na. Usa matangtang ng semento. Sus, saon na lamang. Nay, niinit na. Thank you, Lord. Narinig mo ako dito. Kasi kawawa naman ako dito. Kung kung may kung may nakakita na ako ron ingnon jud naunsa do kay nabayhana. Gaguk-ong man na siya gahangad sa langit. Alang-alang nini ako maguk-ong diri nga kita man ko ng langit, nakatubang man pud ko sa langit. Murag ang langit naa ra man gud sa ubos. Oo, ayan. Mm. O giampo na ko, sige na lang yung ulan, pila na ni kaadlaw siging ulan. Sus, kanang moadto ko dito syudad, maghinay-hinay intawon kog tikang kay basin unyag ma-shoot ning akong tiil ng kanal, matulandos ta anang ta danlog ra ba jud. Ay, salamat, thank you Lord, mura jud ni niinit na jud. Padayon na siguro ni. Intag mohunong na Lord in town kay ang uban ra ba jud mga gibahaan, mga akong mga friends, akong mga kauban nako sa F B, mga lodi, mga friends nako sa F B nga nabahaan. Hindi ko man kayo kilala pero friends naman tayo sa F B. Pagdasal ko lang kayo na sana muhura na ng baha ang inyong balay nga nanunga naman dagway na sa baha in town. Mentag moadto na na sa dagat paingon. Kaluoy pod.
Wala naman tayong magawa kundi dasal na lang yun. Pagdasal na lang natin yung mga kapwa natin, mga Pilipino na nabahaan. Kasi yung mga kasamahan ko, nabahaan sila eh. Yes, ay, dito na lang ako mga kalodi. Sana matuloy-tuloy na yung init kasi para maka makatrabaho ba ta. Eh, daghan ba mga trabaho on manilihig. Diri mamala na ning simento. Okay na mulakaw-lakaw na ko pero di pa na mamala ay dili ko mulakaw-lakaw kay matulandos niya ako. Ay, ikaw na lang. Uy, huwag kayong magsawa dyan na manood ha. Dito lang kayo. Ayan, bahay namin mga kalodi, parang gubat na. Ayan. Ayan yung bahay namin mga kalodi, parang gubat. Ayan, parang gubat na yan. Ayan. Yung bahay namin ba, parang gubat. O, ayan ang kalsada, oh. Yung bahay namin. Yung bahay namin ba, parang gubat. Ayan, yung makikita nyo yan din sa labas lang. Yan. Pero malaki yan, parang gubat na yan. Parang haunted house. Ayan. Yan, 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 yan. Yan, yan. Yan, yan, yan. Bahay namin, mga bahay namin. Ayan. Kaya dito na lang ako mga kalodi kasi mainit na. Mainit na talaga. Uy, bye-bye.